Sa baryo ng San Roque, may isang binatang nagngangalang Elias, tahimik, masipag, at walang ibang inaatupag kundi ang pagtulong sa kanyang ina sa bukid. Isang gabi, habang pauwi siya galing sa nayon, nadaanan niya ang isang dalagang umiiyak sa gilid ng daan. Maputi, mahaba ang buhok, at may mga matang tila nangungusap ng sakit at lungkot. "Miss, ayos ka lang?" tanong ni Elias. "Hindi ko alam kung saan ako uuwi," sagot ng dalaga. "Ako si Lira." Mula noon, gabi-gabing dumadalaw si Elias sa dalaga. Sa ilalim ng buwan, nagkukwentuhan sila tungkol sa buhay, sa mga pangarap, at sa pag-ibig. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ni Elias kay Lira, at ganoon din si Lira sa kanya. Ngunit may kakaiba, laging gabi lang lumalabas si Lira. Ayaw niyang sabayan si Elias kumain. At kapag tinanong kung saan siya nakatira, laging sinasabi, sa kabilang dako ng gubat. Isang gabi, dahil sa labis na pagtataka, sinundan ni Elias si Lira ng palihim. Pumasok ito sa gitna ng masukal na gubat, hanggang makita niyang may liwanag mula sa punong balete. Doon niya nakita si Lira, nakasabit sa puno, nakabukas ang likod, at kumakain ng laman ng isang hayop. Halos mabitiwan ni Elias ang lampara sa kanyang nakita. Tumakbo siya, ngunit bago siya makalayo, biglang sumulpot si Lira sa harap niya, nangangitim ang mga mata, at may dugo sa labi. "Elias," bulong ni Lira. "Ngayon alam mo na." Umiiyak si Lira habang naglalakad papalapit. "Hindi ko ginusto to. Aswang ako, pero minahal kita ng totoo." Nanlumo si Elias. Pinili niyang hindi tumakbo. "Kung totoo ang pagmamahal mo, Lira, pipiliin kong manatili. Kahit anong anyo mo." Ngunit alam ni Lira na hindi sila maaaring magsama. Sa huling gabi ng buwan, bago siya tuluyang maglaho, niyakap niya si Elias at bumulong. "Kapag humampas ang hangin sa bukid, maririnig mo ang pangalan ko. Doon mo ako maalala." Mula noon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, maririnig sa hangin ang bulong "Elias." At ang mga aso sa baryo, sabay-sabay na tumatahol sa dilim.